So, ano, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Kung sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. Merong isang viewer na humingi siya ng opinion. Ano daw ba ang masasabi ko doon sa mga prefabricated homes? Ito yung mga bahay na pwede mong bilhin sa supplier, dadalhin sa site. It's either buo na yon or bubuin yung mga panels or yung mga parts or assemblies nun at mabilis na mai-co-construct, no? In just a matter of days, no? Minsan nga 2 days lang, no? Tapos na yung bahay. Ano daw ba ang mga bagay na kailangan tignan, no? I-look out bago mag-isip na pumunta sa option na yon, no? Ng pagbili ng isang prefabricated house. Pag-usapan natin yan. Check this out.
So, ano, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Una muna, discuss muna natin ano yung iba't ibang mga types, no? Meron dyang mga modular type. Pag sinabing modular type siya, ano na siya, no? Box units na siya. Tapos yung mga parts niya na box type na, i-assemble na lang siya o pagdudugtong-dugtongin na lang siya doon sa site. So, meron din namang mga panelized. No? Itong mga panelized, para siyang Lego type. Bawat panel ay pwedeng yung panel na yun, yun yung wall, or yun yung roof, yun yung flooring, or kahit na ano siya, no? Either way, magagamit yung kada panel na yon. So, yan yung tinatawag na panelized type. Meron ding prefabricated na container home. Ito yung mga container na steel, ginagamit na mga pang-cargo o yung pinaglalagyan ng mga ibang items noon, no? Tapos itong mga shipping containers na ito, na galing sa mga pier, galing sa barko, no? I-refurbish at i-convert sa bahay, no? Or isang livable na structure. So, yan yung iba't ibang mga type ng prefabricated houses. So ano yung masasabi ko dyan, no? Lalo na kung sa shipping container, alamin mo muna ano bang history ng container na yon. No? Usually, nakalagay naman yung mga label nun. Kaya lang, baka kung toxic chemicals yung pinaggamitan nun, definitely, hindi siya pwedeng gamitin sa habitable space. Hindi pwede kasi toxic na eh. So, maging maingat din, no? Kung anong klase yung, lalo na yung mga ganon, yung mga container homes. Although yun ay portable, no? Madali siyang i-convert into something na livable kasi nga buo na siya. No? Meron na siyang flooring, meron siyang walls, meron siyang roofing kasi nga yun na siya eh, no? Container na talaga siya eh. No? Kaya lang yun nga kung ano yung previous na pinaggamitan nun. Ano yung mga karaniwan naman ng mga materials na ginagamit sa mga ganitong klase ng mga prefabricated homes, no? Merong steel, no, na lightweight, no? Na usually yan ay gawa sa aluminum, no? Minsan galvanized, no? At iba pang light gauge na metal, no? Meron ding mga AAC, no? A-rated autoclave concrete, o yung meron ding EPS or insulated panels, no? Meron ding fiber cement board na insulated, no? Meron ding structural insulated panels or SIP. No? Ito yung kung ang pag-uusapan ay yung mga panelized. Meron din naman na lightweight na material na engineered wood. Yan. Meron ding engineered bamboo. No? At yan yung mga sustainable yung material, no? Like yung bamboo. So yan yung mga material na ginagamit. Ano yung mga advantages nitong mga ganitong klase ng housing units? Siyempre, mabilis itayo siya. Dahil nga, ano na eh, no? Ngayon, lalo na ngayon, no, nagkakaroon, sa tingin ko, soon, no, magiging limited na yung mga skilled workers, no? Like yung karpentero, mga mason, yan, mga foreman. Baka later on, magkakaroon tayo ng shortage sa ganong klase ng mga manpower o yung ganong mga skilled workers. Kasi ang mga bata ngayon, ayaw na sa construction, eh. Gusto nila yung mga trabaho na mas hindi masyadong labor intensive. So baka mag-switch tayo ngayon sa mga bagong technology. No? Kagaya nga nito, ng prefabricated na mga bahay. So, maganda. Maganda yon, no? Kasi nga, mas konti ang requirement niya sa labor or sa human intervention. No? Kung meron kang tatlong tao sa site, makakagawa ka na ng bahay. Kasi nga, bawat parts niya, nakaminota. No? Meron na siyang, para ka lang bumili ng furniture sa IKEA. No? Tapos meron siyang catalog, meron siyang DIY na instructions doon. Tapos bubuin mo na lang. Maganda yon in a way. No? Kasi nga, mabilis at dahil nga mas mabilis siya itayo, mas konti ang magiging losses mo at wastage mo sa materyales, sa labor, at sa oras. No? Maaaring maging mas mura din siya. No? Depende kung saan galing. No? Kung imported, syempre, mas may cost yun. No? Pero kung makakagawa tayo locally, aba, maganda yan. Tapos, consistent na rin yung quality. No? Dahil nga ginawa siya sa factory. So, tested siya. At mayroong maliit na chance na medyo mayroong flaws o lemon yung mabibili mo. Kasi nga, dumaan yan sa masinsin na quality control. Dahil nga, gawa na siya. Bubuin mo na lang. Ano naman yung mga disadvantages? Number one, limited yung customization. Hindi kagaya pagka customize yung bahay mo, yung conventional, pag magpapa-extend ka, kahit sinong tawagin mong worker na skilled, kaya na lang i-execute. O kaya naman, kung gusto mong baguhin siya, magre-renovate ka every 5 years, mas magiging madali kung yung conventional. Pero dito, sa mga prefabricated, no, baka challenging, no? Lalo na kung iba pa yung technology na, kasi mabilis ang technology, no? So, baka yung bagong technology, iba na compared doon sa time na binili mo yung ano na yon, yung units na yon. Tapos, isa pang disadvantage nito, baka kailangan yung ano, no, baka magkaroon ka ng challenge sa logistics. Bakit? Kasi lalo na kung container yan, no? Tapos medyo yung kalsada papunta doon sa site mo ay hindi naman kayang dalhin ng trailer, hindi kasya yung trailer. O kaya naman medyo masikip na doon sa site, paano mo ma-fit doon, mailalapag doon yung container van o yung shipping container. Yun ay kung buo na. So, yun yung ilang mga challenges. No? Yung iba pa, minsan yung building code, no? May mga requirements na maaaring hindi pa pasok yung mga modular units o yung mga prefabricated na houses, no? Kasi luma yung building code, itong mga bagong technology ay hindi pa na-consider noon. So baka magkaroon ng challenge doon sa mga bagay na yun. So kailangan aralin mo muna, no? Bago ka bumili. Example, bibili ka ng isang prefabricated na home, tignan mo muna yung specs niya, no? Ano ang fire rating niya, no? Ito ba talaga ay structurally accepted na doon sa city ninyo, no? Or sa building code natin? Kumusta ang ginamit na material, kung metal yan, kung steel yan, kumusta ang insulation sa init ng panahon dito sa Pilipinas, kung galing yan sa ibang bansa, dadalhin mo dito. Eh, mag-fit kaya yan sa weather natin? Meron bang warranty? Yan, isa pa, no? At syempre nga, yung local compliance niya sa mga LGU natin, no? Local government units, sa permitting, yan. So, yan yung mga dapat nating tignan. So, mas maganda kung titignan mo muna yung mga sample units niyan, no? Mapasok mo, no? Makatok-katok mo yung mga walls, yung flooring, ma-examine mo bago ka bumili. Although, dahil nga, nagiging ano na siya, no? Malapit na siyang maging common, no? Dahil parang dyan papunta yung trend natin sa mas mabibilis itayo, mabibilis i-assemble ng mga bahay. So, make sure na talagang magugustuhan mo siya, no? Makikita mo na muna yung finished product. No? Dahil nga modular naman siya. So, I'm pretty sure na dun sa mga supplier niyan, meron silang showroom na pwede mong ma-check kung ano yung itsura ng actual na unit. So, talagang yung mga prefab na mga houses, very practical, modern, no? Mas madali. Pero sa cost, no, tignan mo rin, no? Kasi maaaring doon sa location na pagdadalhan niyan, baka konti lang yung space, no? So baka magkaroon ka ng challenge sa logistics mo. So mag-a-add yun sa cost, no? So tignan mo rin, timbang-timbangin mo rin yun. Pero for sure, no? Dahil nga matagal nang pinag-iisipan ito, no? Yung mga engineers nito ay matagal nang inaral yung mga technologies nito, eh, masasabi natin na maganda ang potential ng prefabricated na mga bahay dito sa Pilipinas. At sana nga, Magkaroon din ng customizable na units, no? Para kahit na binili mo siya na panel by panel, eh, pwede kang magkaroon ng renovation later on. At sana, dahil nga maging common na siya, maraming mga paraan para ma-customize mo siya using yung mga susunod na mga workers na hindi na kailangan yung mga dating nag-install niya. Sila pa yung ano. No? So later on, no, I think talagang dyan papunta ang construction, no? Sa mas mabilis na gawin, mas mabilis itayo, at dapat mas mura. Yan. Kaya sana yung mga inventors ng mga ganitong mga material, ganitong mga units, ay sana mas gandahan pa, no? At kami naman mga architects, sana makaisip din kami ng mas madadaling method ng pagtatayo, no? Para nga ma-address, no, yung number one, yung scarcity sa ano, no, sa workers, no, mga skilled workers. Tapos yung carbon footprint, no, na nagkakaroon talaga ng malaking effect sa environment yung paggawa ng maraming mga semento, maraming bakal, no? Nakakaapekto talaga sa environment dahil nga sa napoproduce na ano, no, carbon emission nito. So mas maganda magkaroon tayo ng mas energy efficient, no? Dahil nga konti lang ang kailangang energy para maitayo siya, no? Mas handy, no? At mas magagaang at energy efficient na mga technology sa paggawa ng mga mabibilis itayong bahay. So yan ang aking take sa topic na ito, no? Sana sa susunod magsama-sama ulit tayo at mag-ingat po tayong lahat. Ako po si Architect Ed. Maraming maraming salamat po. Bye!